Yan. Puno din yung nasa lubong. Puno. Yan, bit-bit namin yung mga ano niya, og paninda niya. Gusto na siya maninda. Yan na, meron ng ano, bakante yata to. Oh, meron na, parating. So, pwede man lakarin guys na malapit lang pero may bit-bit eh. Tsaka hindi siya ano dyan sa ano, sa tulay.
Titinda.
Na mga paninda niya. Yan.
Ay, nagak.
Mo, Jubal.
Oh, ito yung gunting mo oh.
Para mamaya ko iiwalay.
Pera mo, huwag mo ipatong kung saan-saan.
La, kailangan mo naman ligpitin yan. Hindi mo man iwan na ganyan. Mawala yan. Yung mga sako, ilagay doon sa ilalim, oh.
Dapat muli, dapat muli na isa, dalawa, tatlo, tatlo muna.
Kahit may kandado yan.
Kahit may kandado yan, wala rin yan. Hindi mo maano yan na hindi ka nanakawin kahit may kandado yan kasi.
Kahit may kandado
Eh, oh, ganun oh ito oh.
Buong buo ilalagay.
Gina, kay may busy pa kami, may gagawin pa kami.
Oo, sana.
Para kami lahat ay hindi na napapaisip. Tingnan nga natin yun.
Oh, parito na. Ang ganda na. Okay nga naman. Ano, mga sisi, oh. Meron pa daw siya sa paninda doon sa bahay. Hindi niya lahat dinala.
Dapat ano mo yan eh.
Delikado to, oh. Baka sumabit sa ano niyo, oh.
Ay, oo. Hindi dapat ganyan. I-ano mo yan, i-ganon. Delikado yan.
Ito talaga, dito yan nakano, nakasandal dito.
Dapat mayroon siyang ano, sako na may ano, yun yung sako na may padlock no, nung ano ba yung ano.
Kaya kailangan tanggalin muna ito. Ayan. Para maidikit yung ano, pinto. Ayun. O yan. Shout out, shout out. Dapat may astara tayo.
Punta. Punta ang
O sige, tingnan natin.
wala alam mo.
Ayan, titingnan daw po muna namin yung ano.
Pwede mo ba bilangin yan? Bilangin mo na tayo, isulat mo lahat ilan yan. Pag iniiwan mo sa gabi yan.
Oo. Oo.
Iban, yung pera mo, wag mong iwan-iwan.
O tara na, tingnan na natin yung ano.
Yung pera mo.
<laughs> Kalingap Chacha, Kalingap Chacha, ayan. Ang lupit ng bongbong ni Jubla, ni Jubal. Ni Jubal ay.
Wala
Tayo na muna dun sa ano, pagpaparadahan mo.
Iba.
Ha? Tayo muna dun. Dadalhin mo yan?
Oo.
Wala.
Sa'yo mo ay yung amba.
Para kami ay naalis ang agam-agam na baka yan ay kung saan mo iwan at saka.
Iiwanan niya na. Asan? Ah, open. Wala rin yan. Kala ko close. Tapos may tao. Animal. Ah, mawala pa rin to yung paninda mo. Open pala to eh. Kala ko sarado. Bakit? Konektado ka ba dyan sa CCTV na yan? Konektado ka? Nako, ubos dito. Open. Kala ko sarado, taas ang mga pader. Yung pala mababa oh. Wala rin to. Maubos tong paninda niya.
Yan daw ito magpaparada. Para tago. At sa gabi, dito daw ang kanyang garahe.
Dali, mawala rin yan. Manakaw pa rin yung paninda mo, iiwan mo dyan. Kahit may CCTV, hindi ka naman nakakunik sa CCTV. Buti kung nakakunik ka, ang alang magbigay pa sila sa'yo ng oras na i-check yung tindahan mo.
Didi.
Alam mo, Jubal, hindi sila mag-waste ng time na ay, titignan pa yung tindahan mo. I-check nila.
Hindi mawawala ng tao kasi marami din nagkakasarado niyan.
Ah.
Hindi mawawala may ginagawa, maraming mawawala.
Ah. Kuya. Ano, maari.
Saan yung may-ari?
Ah.
Asa may-ari? Taas! Yang nasa taas, kuya.
Oo.
Ikaw bang may-ari? Siya daw ay may garahe din eh. Asan si kuya mong may-ari dyan?
Ah.
Nagpipintura?
Oo. Kuya. Dita.
Hindi bababa yung may-ari daw eh. Dito yung nakatira.
Oo.
Oh. Paggabi, sarado yung gate.
Oo.
Mm. Ayan, dito naman pala ang kanyang ano. Ah. Kalingap Society, baka pwede subscribe.
Oy, magmadali na tayo, kay hapon na, maghanap pa tayo ng ano.
O, hintay daw kausapin yung may-ari. Asan?
Kuya. Dada,
Ganon. Asya.
Bahala ka. Mawawala.
Basta kandaduhan mo lang. Ano? Oo. At saka pag sarado yung gate niyan, wala nang papasok diyan.
Wala po ditong na ano, ma'am.
Makikita sila diyan.
Ha?
Wala po talaga kahit araw-gabi dito, walang nangialam ho dito.
Mm.
May CCTV ho pati.
Wala?
Mm-mm. Wala.
Dati nga po, wala pa po yung CCTV na yun. Ano talaga ito, walang
Wala talaga.
Wala. O, ayan.
Sana nga.
Kuya, ito ba sigurado ka si, ano, safety siya. Ano, yung kanyang mga paninda, ano?
Opo, opo, yan po yung wala po nangialam dito. Ayun po ang may-ari nasa taas na yun.
Oh, wala doon.
Oh.
Ah, alin doon? Yung nakasol?
Yung may-ari na yun. Opo. Nakitulong na lang din rin eh, nag-upa ho yan sa mga.
Ah, ayan. Pala naman ang may-ari. Si kuya talaga palang may-ari dyan.
Yan, opo.
Sige na.
Ayan. Siya palang gumagawa ng kanyang...
O, bahala ka na kasi alis na kami. May gagawin pa kami.
Ayan.
Daan.
May hahanapin kami.
Problema. Ayan. Salamat kuya ha. Yung pala ang ano.
Yung nagpipintura na yun, ang may-ari.
Bibili
Dito po dati ang pero nakagarahe ay sira na rin
ako sa tabo.
Wala na ako pera.
sipayan.
Ah.
Ako.
Sipayan na lang.
Bahala ka, bili ka.
Kaya pala ari ay malakas naman loob.
Oh.
Meron na daw siyang garahe, may CCTV pa daw. O, sige na. Safety na. Basta, anuhan mo na lang yung kandado mo.
Bibili ako mamaya.
O, sige, bumili ka. Oo.
Ang kukunin na lang po siguro niya dyan, yung paninda na lang.
Oo.
Nandiyan naman po yung ina.
Oo.
Ha?
Ha?
Yung nanay mo nandyan ano. Di yung paninda, pwede nang kunin.
Nanay niya.
Kinabukasan uli ang kuha.
Hindi.
Hindi niya
Ihirapan ako.
Bagay, wala naman. Nakakulong po yan na yun. <laughs>
Nahirapan daw siya.
Kulong na, oo.
Hirapan daw siya magbitbit. Ano.
Ah, ayan.
Iwanan lang niya ganyan daw.
O, sige na. Bye-bye na, Jubal. O, sige, mukhang safety naman. At saka, si Kuya Yaya, yan, makakapagpintura na. Kahit wala pa daw CCTV. Kaya talaga
Sige na, kay kami, aalis na kami. May gagawin pa kami.
si Kuya yung nandun sa taas na nagpipintura. Siya pala ang may-ari.
Bilangin mo yan. Ha, ha.
Ah, exercise siya na rin ang gumagawa.
Oo. Mamaya.
Ayaw mawala.
Paglagay mo doon.
Ah.
Oo, ayan. Yun naman pala. Oh.
Ano na, na.
Let's go na. Kuya, salamat po. Oh, tara na. Daw kaya nakikialam dyan. Ayan. Oo, nagtitinda na yan. Oh. <laughs>
Kanta pa.
Ang kanta-kanta animal. <laughs>
Okay. Ayan. Nanay, yung aking pumisda. <laughs> Nalilimutan ko, may dinala ako na nakita. Bumili akong isda para kami ni Mara. Saka luto niya ang bangon eh. <laughs> May sinigang ako isda. Ay, ito saya. Minsan ko kami. Masaya ang punta. Diba?
Tingin sa daan!
<laughs> Oo nga, tingin.
Parang maraming mata siya ba? Saan saan lang siya nakatingin.
Sipag ni Jubal, oh. Grabe. Yan, Michael Williams, shout out. Mega mega shout out. Uy, parang ano ah, si John Michael, no? Maganda din niya ang exercise niya. Galing. Parang, kaya pala, sabi ng lola, 10 taon na hindi pa lumalakad.
Naway talagang laging talaga ka. Buti nga, pasalamat nga si Lola at nakakalakad na. Nang makalakad naman, naging businessman. <laughs>
Una ka doon ate Mara sa ano. Unahan mo para kuhaan mo habang papalapit. Doon ka sa unahan.
Lalata dito ng tao.
Unahan? Salubungin mo habang nagbibisikleta. Para may anggulo. Na, unahan natin.
Bye-bye! Bye-bye! Shout out sa lahat! Kalakad.
Stop sa ambal, stop sa.
Tingnan na nananawag siya ng ano. Lalaki. Ay, tinatakot sila.
Huwag mo naman sigawan. Liya. Liya, binibiro lang. Huwag yung ano, baka tayo, ano.
Pipilit, ano,
Binibiro lang. Ayun, binibiro yung ano.
ano eh, parang
Yun ang mahirap ngayon, oh. Pag anuhin, i-anuhin ba, lilis nila yung presyo.
Ayan sila, second account.
Amo, outdoor yung ano,
Ayan, Sis Lori.
outdoor.
Ayan, mega love shout out sis guys. Kabadis. Ayan, shout out, shout out sa inyo. Thank you po. Pagpasok.
Hindi maluloko nila si Jubal.
Ayan, mag-ano ko, maglalagay ako ng ano.
Sarili lang niloloko nila.
Maglalagay ako ng jacket.
Kaya hindi si Jubal lang niloloko nila, sarili nila.
Ay, nalagyan ko ng pala. Sis Lori, shout out. Tapos ay kawawa naman.
Pogi! Tandaan, Pogi.
Noon, nagkalakad din na mapirmi. Oo, maganda din yung sponsor. Tama, tama.
Sige.
Uy, Idol!
Oh!
Bayad!
Hindi ka na maloko niya, matubang yung ano mo eh. <laughs>
Oh.
Bayad yun.
Matubang ka na.
Santos Matubang.
Ah, stop stop na siya, Mile.
Customer. Dito sa kabila, Jubal!
Siya yan.
Ay, iwanan natin.
Hari ng daan na yun.
Eh, iwanan mo na yan.
Hari ng daan.
Alis na kami! Alis na kami. Ha? Ah, so banlak.
Murder.
Ay.
9, 9.
Anong 9?
Bubuda. Adede.
Chat ka na lang ni Mama Mara Mara. May benta ka na.
Oo.
Marami na.
Oo.
Hinaan mo lang sounds mo.
Mamaya madilim.
Oh.
Wala ilaw.
Ay, may ilaw oh.
Pati.
Ha?
Ah, tara, tara, Jubal. Huwag ka magpapagabi ha.
Oo.
Uwi na kami, Jubal.
Oo.
Paano yan? O, alas 9 ka, wala kang ilaw. May ilaw ka.
They wala. Pwede ba buwa inatin? Pwede ayaw.
Ah, lagyan mo muna ng ilaw yan.
Amo ulay tawo.
Ha?
9.
9? Oh.
Umada.
Hindi ka pupunta ng landing pad.
Bubuda adede. Bubuda adede.
Hindi ka pupunta doon kasi hindi namin alam kung kailan siya darating.
Bas atana.
Maghintay ka, hindi namin alam nga. Maghintay ka.
Ay baba umuwi. Tatawanan.
At papaalam lang sa amin yun kasi kataga-Daet yun.
Oo.
Nabenta ka na ng juice?
Hindi.
Ininom mo. O yun, bankrupt ka.
<laughs>
<laughs> Paano mo malago yan? Kinakain mo din pala.
Baba yan.
Kinakain mo din pala yung paninda mo. Paano ka maglago yung
Babayaran.
Babayaran. Wala rin yan.
Nagtatrabaho ako.
Tatrabaho ka?
Ah.
Bahala ka.
Sige.
O, alis na kami. Tatrabaho ka tapos iniiwan mo yung paninda mo.
Yung girlfriend mo, anong oras aalis?
Eh, wala na yan.
Eh.
Eh, wala na.
Bakit?
Butan!
Wala, hindi. Pahinga kami bukas.
May isap ako.
Oh, mag-vlog ka, mag-vlog ka.
Iisap ako.
Oh, ikaw mag-vlog ka.
Oo.
Mag-vlog ka na lang.
Oo.
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy.